Magandang araw sa inyong lahat mga ka-RC. Ngayong araw na ito ay tatalakayin natin ang or sasagutin natin ang napakaraming katanungan ng ating mga masugid na taga-subaybay. Ang tanong nila kung pwede daw ba na yung transmitter ng bawat isa nito ay pwedeng gamitin dun sa ibang receiver. So, i-actual natin para malinaw ang ating sagot. So, halimbawa, itong Radiolink na receiver ay gagamitin natin dito sa Dumbo RC na transmitter. Or ito namang Gul RC na transmitter or receiver ay gagamitin natin dito sa dalawang ito. So, mangangailangan tayo ng, siyempre, itong mga transmitter at receiver, power supply, battery, at saka itong battery eliminator circuit. Or pwede din naman tayong gumamit ng ESC natin. So ngayon, buksan natin isa-isa ang mga ito. Sana. Buksan natin isa-isa. Lahat pong ito ay mga bago at hindi pa natin ito na i-bind kada isa. Ayan na. Ito yung Radiolink RC4GS version 2. May kasama siyang receiver. Ayan. Sunod natin bubuksan ay itong Dumbo RC. Ayan. Wala pong battery. Lalagyan pa natin ito ng battery.
Next, ito namang Bull RC. Buksan din natin. Ayan, may kasama siyang receiver. Wala pa din po itong battery. Lalagyan natin ng battery. Okay, tatapat natin yung kanyang mga receiver sa bawat isa. Yan. Okay, sunod natin gagawin, lalagyan natin ito ng mga battery. Lalagyan po natin ng battery.
Power check. Okay. <clears throat> So, ang gagawin natin, itong dalawang to, pagpapalitin natin. Titignan natin kung itong sa, ay sorry. Titignan natin kung itong XF6 nito galing dito ay magbabind dito. Ibabind natin ito Dumbo RC dito sa Radiolink. Susubukan natin kung gagana. So, gagawin natin, power up natin. Yan. Ito po ay pang Dumbo RC. Pero i-link natin dito. Dapat pag binuhay natin to, titigil na siya ng pagbiblink. Focus natin ng konti. Kita nyo, nagbiblink siya. Dapat pag binuhay natin to, titigil siya ng pagblink.
So, nakita niyo. So, bubuhayin natin. Okay, hindi po siya nag-bind. So, ibig sabihin, hindi siya pwede. So, sunod naman natin ay itong Gul RC. Yan. Para po dito ito. So, susubukan natin i-bind dito sa Radio Link. Okay, yan. Nagbi-blink po siya. Taas natin. So, nagbi-blink. Pag binuhay natin to, dapat ay siya ay magbabind. Tingnan natin. So, hindi siya nag-bind. Yan. So, ibig sabihin, hindi siya pwede. Ngayon, subukan natin i-bind to dito sa kanyang sariling transmitter, sa kanyang kapartner. So, ibabind natin siya. Connect natin ito. Ayan, nagbi-blink. Lapit natin ng konti. Ayan. Pag binuhay natin to, dapat titigil ang kanyang blink. Ayun, nag-bind siya. So, ibig sabihin, hindi pwede na i-bind yung ibang transmitter sa ibang receiver. So, ayan na. Ayan. Ibig sabihin, nakabind na siya. Ngayon, subukan naman natin tong Radio Link. Nakatatapos lang natin i-bind dito. Ibabind natin siya dito. Babind natin dito sa Dumbo RC. Radio Link, babind natin sa Dumbo RC. Ayan, nagbi-blink kung makikita nyo. So, Yan. Nagbi-blink po siya. Tapos, dapat pag binuhay natin to, titigil siya ng blink. Oops, hindi siya nag-bind. So, hindi rin pwede. Ngayon, i-bind naman natin to yung kanyang sarili doon sa kanyang kapartner. Ayan, bi-blink. Tapos, buhayin natin yung kanyang kapartner. Dumbo RC. Ayun. So, nag-bind siya. Oh. Kita nyo. Tumigil siya ng pag-blink. Ibig sabihin, nakabind na siya dito sa Dumbo RC. Ngayon, ibabind naman natin itong Dumbo RC dito sa Ghoul RC. Subukan natin kung magbabind siya. Dapat ito, bago mo i-bind, meron siyang ito. Makikita nyo. Ayan. Bind button. Ito ay pinipindot bago mo buhayin. Subukan natin. Yan, nagbi-blink siya. Dapat pindutin natin to. Yan. Pindot, tapos buhay, power. Hindi siya nag-bind. Okay? Hindi po siya nag-bind. Pero, subukan nating i-bind itong kanyang kapartner. Pero, bago yon, kita nyo ba? Yan. Ilalagay natin tong binding plug doon sa bind, channel 2.
Sana malinaw. Okay, tapos lagyan natin ng power supply. Yan. Lapit natin ng konti. Yan, waiting po siya for binding. So, ang gagawin natin, pipindutin natin to bago mag-power on. Ayun, nakabind na po siya. Okay. Testing ulit. Bind. Okay. Ngayon naman, subukan natin ito, i-bind natin dito. Ilagay din natin ang binding plug sa channel 3. Yan. Babind siya natin dito. Subukan natin kung itong para dito ay magbabind dito sa Dumbo RC. Subukan natin. Wala po siyang bind button na kagaya noon. So, ang gagawin natin, pa-power on lang natin siya. Tingnan natin kung magtitigil siya ng ilaw. 1, 2, 3. So, hindi po siya nag-bind. Okay. Ngayon, susubukan naman natin na sa motor kung gagana siya.
Ngayon po ay susubukan natin sa servo kung gagana yung ating ginawa. So, lalagay natin po channel 1. Tapos, so yun, nagana po siya. Ito naman, Dumbo RC channel 1. Ito pong power supply, kahit saan po natin ito ilagay. Kahit sa 6, 5, 4, 3. Ngayon, kanina po ay galing sa 6, so ililipat natin sa 3. Ayan. Ayan. Okay lang yan. Lipat natin doon, pwede rin yan. Kahit saan po ito. Oh. Okay natin.
Okay, nag-bind siya. Okay, good. Lipat natin sa iba. Ito naman tayo sa Gul RC. Lagay natin sa channel 1. Power supply. Okay. So, tapos na po ating experiment at napatunayan natin na hindi po pwede na pagpalit-palitin yung mga receiver nito. Dapat po ay meron siyang kanya-kanya. So, yun po. So, ibig sabihin, in short, hindi po pwede na ipagpalit yung bawat receiver ng kada isang transmitter. Okay? Thank you very much sa inyong pagsubaybay.